And, uh, bilang three-term Vice Governor, ano po ba ang mga proyektong nagawa ninyo sa probinsya na sa palagay ninyo ay, ah, napaka-importante?
Opo, so basically the role of the Vice Governor, uh, dahil tayo naman po ay nag-free term po tayo na board member, at uh, if I, uh, eh, uh, I will finish my term would be my eighteenth year uh, in the provincial government.
Mhm.
At uh, ang, ang trabaho po ng presiding officer or ng Vice Governor is to approve the budget, so to create ordinances as well as uh, resolutions that would benefit the province.
Mhm.
At uh, tayo naman po yung rason kung bakit po tumaas yung ating educational assistance. Uh, it is now seven thousand uh, per year na nanggaling po sa six thousand.
Mhm.
Tayo rin po yung rason na tumaas po ang honorarium na atin po mga uh, na-consider na frontliners, yung atin po mga barangay health workers, nutrition scholars, daycare workers, uh, through an ordinance. Tayo rin po yung rason kung bakit ay naging sapat yung atin po mga food allowance ng atin po mga, uh, mga kababayan po na mga sila po ay mako-confine sa ating district hospitals, as well as yung atin pong uh, tax amnesty that we gave chance, especially yung meron po mga uh, interest and surcharge sa atin po mga real property tax, as well as other ordinances in agriculture, as well as uh, in health that would uh, benefit the province.
Mhm. Mhm.
At uh, masasabi ko naman po since twenty sixteen that we became the Vice Governor up to now, ay hindi po tayo nagkaroon ng absent sa lahat po ng sesyon sa Sangguniang Panlalawigan.
Mhm.
So yan po yung naging panata po natin na tayo po ay magkaroon po ng complete attendance until our last day being the Vice Governor of the province. As well as uh, katulungan rin po natin yung mga iba't iba po natin ng mga ahensya na nakapagtayo po tayo ng mga magaganda pong infrastruktura sa kabuuan ng probinsya ng Cagayan.
Mhm.
Kaya masabi ko lang po talaga, this is uh, an opportunity that was given to me by the people of Cagayan that uh, I will treasure.
Mhm.
At the, uh, at the same time will maximize for the remaining two years na maninilbihan po ako bilang pangalawang ama po ng probinsya ng Cagayan.